Ito na yung pangalawang araw ng pagpapatuyo ko dito sa ginagawa kong salbaro at ayan na nga, tinanggalan ko na yan ng dahon sa likod para nga matuyo naman yung pinaka likuran na nakadikit doon sa dahon ng saging. At dapat nga pag gumagawa nito ay talagang manipis lang para mas mabilis ngang matuyo, kagaya niya, no? Diba? Kaya medyo makulimlim nga ngayon pero pa ano-ano naman yung araw, ah, pasulpot-sulpot. Pero mas maganda talaga kung mainit na mainit para mas mabilis ngang matuyo.